Oops! Nandito na naman ako mga kapatid, ang iyong lingkod, Kabugets. <laughs> So ayan mga kabugets, no? Ipapakita ko lang sa inyo yung mga kaganapan dito sa aming distrito sa San Miguel, Bulacan, no? So mayroon kaming mga pagtitipon, no? So buong San Miguel, Bulacan po yan. So, hindi to peace on a rally for peace, ha? Kundi isa itong fun walk sa mga kapatid, no? So tingnan natin mga kapatid kung gaano kadami at gaano kasigla yung mga kapatid natin, no? <laughs> Tara, let's go!
Ayan mga kapatid, ito na nga pala ako. Nagising na pala ako. Aga-aga ko nga pala nagising dyan. Wala pa alas 4 eh. Nagising na ako eh. Si ka nga sobrang excited. <laughs> At siyempre, ginising ko na din yung mga ulipon ko eh. Tingnan nyo po. <laughs> Mas nakauna pa pala sa akin, Bogbisto, excited. <laughs> Nandito na nga kami sa area na aming pinagdadausan. Kaso, nakakahiya naman sa kamera ko. Yung mukha ko lalong lumalabo. <laughs> Ewan ko ba sa kamera na to, nagbabago yung kamera ko. Ay nako. Dito na nga kami. O, tingnan mo, gabing-gabi pa, wala pang araw.
Yan guys, no, nandito na kami. Ayan o, dami ng ano, ang dami na dumating.
Agoy-agoy, akala ko kami ang pinakamauna. Yan pala mayroon pa pinakamauna sa amin. Ay nako, hindi na yata natutulog to. Ay, ang tindi talaga sigla ng aming mga kapatid. Malupit. Napapansin ko, hindi na yata natutulog ang mga kapatid natin sa San Miguel. Eh, ganito mga event, eh, mas nauna pa sa ministro. <laughs> Sana all. Wala na pahinga talaga. Yung mga kapatid natin, hindi na nila yung pagod.
Siya nga pala mga kapatid, nakita namin ang aming dati naming disnado. Kausap yung panganay ko at kasama siyempre yung maganda niyang asawa, di ba? <laughs> At siyempre, hindi naman papayag ang asawa ko kung hindi maganda. Mas maganda talaga yung asawa ko. <laughs> Nakita niyo ba yan mga kapatid? Ayun o, yung may kirba niya, may antipara. <laughs> Yun ang maganda kong asawa. <laughs> O, di ba?
Ayan guys, no, magsisimula na po ang fun run. Na po ang fun run.
Ano ba yan? Fun run ako ng fun run. Hindi naman fun run ang gaganapin namin. Fun walk, ano ka ba, kabugets? <laughs> Ayan mga kabugets, no? Eh, pinakita ko lang kung gaano kadami yung tao sa aming distrito.
<laughs> Akala mo, nasa ano kami? Sa Rally for Peace, di ba? O, di ba? O. Ang layo ng tingin ko eh. O. Nakita ko na yung taga Malibay. Ayan, o, kaway-kaway pa sila. Si Dalaga pala, nahihiya sa akin. <laughs> Ayan, mga kabukits, oh. O, di ba? Ito yung taga Malibay kong kasama. O, di ba? Hindi na natutulog yan. Akala mo ba yung taga Malibay? Maaga nagsipuntahan sa lokal yan. <laughs> Hindi na natutulog. <laughs> Dahil excited na sa fun walk. <laughs> Hindi fun run, ha? Fun walk. O yun na, nagkaway-kaway na yung mga tropa ko. <laughs> Sana all. Malayo-layo nga pala yung destinasyon na mga kapatid. <laughs> Yung mga matatanda dyan, mapasubok talaga. <laughs> O, tingnan nyo, kaway-kaway pa yung anak ni ano, no? <laughs> O, yan, o, pati yung panganay ko, nagkaway-kaway, akala mo presidente. <laughs> Ayan, o, magsimula na yata ang fun walk, mga kapatid. <laughs> Uy, nagpapakyut yata ako. <laughs> O, di ba, o, nakita ko yung uso ko, ang laki-laki pala ng butas. <laughs> Ito na nga yung pinakahihintay namin. <laughs> Yung maglakad ka sa kalayuan, pero nakakatuwa kasi kasama natin mga kapatid. <laughs> At gaano kalayo yan. <laughs> Itawa lang namin yan. O, tingnan niyo mga kapatid. O. <laughs> Ganun po magkaisa yung mga kapatid namin. O, tingnan nyo, kahit walang tulog yan. O, dito din po pala yung asawa ng ministro. <laughs> Ayan si Kajetro, yung bago naming ministro ngayon, no? <laughs> O, di ba, nagkaway-kaway din, o, pogi, di ba? Maganda di asawa. <laughs> Magsisimula na yata, uy, kupol yata ang magdatingan ngayon. <laughs> Uy, nag-i-smile na naman ako. <laughs> Ganun talaga, lagi talaga ako nagpapakyot. Ayun, mga dalaginding namin sa Malibay. <laughs> Ay, tuwang-tuwa naman tong nasa likuran ko. Kupol daw sila. <laughs> Sana all couple. Valentine's yata nila yan. <laughs> Ay, sana all. Ayun, nagsisimula na nga kami maglakad, mga kapatid. <laughs> O, kahit gaano kalayo yan, kayang-kaya yan. <laughs> Ay, basta kasama magkapatid, walang pagod yan. Itatawa lang nila yan, o, di ba? Tingnan mo ngayon, mga abes. <laughs> Tingnan mo, nagpapakyo talaga, lumalapit talaga sa cameraman. <laughs> Ganun talaga kasipag. O, di ba? So, ayan, nagsisimula na. Parang mayroon na yatang hinihingal.
Wala pa mga tulog yan, mga kapatid. O, tingnan mo nga to, o, diba? Napakabilis pa maglakad. Akala mo, panran. Hindi naman panran yan, mga kapatid. Panwalk yan. <laughs> Pero yung lakad nila, parang natin tumatakbo. <laughs> Ganon kasigla. O, tingnan mo nga, mga kapatid, nagtawanan pa. Eh, paano ba mapapagod yan? Eh, bawat lingon mo, tawa ng tawa. <laughs> Abot na yata sa tainga yung tawa nila, yung ka-William. O, ayan, o. O, diba, kaway-kaway kayo, mga presidente. <laughs> Mga presidente yatang kumakaway-kaway. Ayun, tingnan nyo nga, mga kapatid. O. <laughs> Walang pagod yan. Tingnan nyo, ang bilis-bilis pa maglakad. Akala mo, pan-walk ay pan-run. Hindi pan-run yan. Para lang pan-run, pero pan-walk yan. <laughs> Sana all, malakas maglakad. <laughs> At mga matanda, hindi talaga napapagod yan. Diba? Basta lingon ka lang sa katabi mo. Ito pala manggagawa namin sa lokal. O, kaway na kaway. O, diba? Hindi napapagod yan. O, ganun mga kapatid natin, o, kahit bata o matanda, wala na pinipili. <laughs> Kaway sila na kaway, akala mo, presidente. <laughs> Ere pa, o, di ba? Maaga-maaga yan, pero mayroon pa talagang mas maaga. Kita nyo ba yung naglalakad, mga kapatid, na nakapula? Yan si Dalaga. O, maganda yan. Bini pa lang, pero makita sa kamera ko, lumilingon. O, tingnan nyo, mga kapatid. <laughs> Di ba, yan pa mga taga-Malibay, o. Ah, ganda-ganda ng ngiti. Akala mo artista. <laughs>
O, di ba mga kabugits, ganun kasigla ang aming distrito. No? Distrito po yan ng San Miguel, Bulacan na yun mga kabugits. No? Ganun kasigla mga kabugits ang ating mga kapatid yan. Naalala nyo ba mga kabugits yung Rally for Peace? No? So, kung madaling araw sila dumating, ganun din sa aming fun walk na ginagawa namin aktibidad mga kabugits. No, ganun din. Madaling araw pa lang pumupunta na yung kami, madaling araw na kami pumupunta, alas 4. Pero mayroon pang mas nauna pa sa amin mga kabugits. Alahin mo nga, parang hindi na natutulog yung mga kapatid natin.
Ayan mga kabugits, no, kung bago pa lang kayo sa YouTube channel ko, i-subscribe mo naman yung YouTube channel ko. Ayan o. So, kung pindutin mo na din yung bell button para lagi po kayong updated sa aking mga upload. O, ano, mag-message na din kayo kung taga saang lokal kayo para ma-shout out ko yung lokal ninyo. So, maraming salamat po. Paalam!